Gusto ko yung pinagsisilbihan pero hindi ko gustong magsunod-sunuran. Gusto ko yung pakiramdam na pinagbabawalan pero hindi pinaghihigpitan. Gusto ko yung pakiramdam na inaasikaso pero hindi ko sinabing sakalin mo ko. Kasalanan ko rin siguro. Dahil sinanay kita sa mga bagay na akala mo gusto ko. Pero sa ngayon, tama na muna to. Hahanapin ko lang yung mundo ko na pinaliit mo.
Di pila ang kilo sa bugas?
Kilo sa bugas?
Ah,
Hapit na 50.
Ay, hapit na di ay 50 di.
Hapit na.
Mahal na di ay.
Mahal kayong bugas.
Taran! Paminaw mo, ha? Mahal ang bugas! Paminaw mo. Bulag sa amo. Sa mong uyab. Kay mahal ang bugas. Ay sa sige date date. Mahal ang bugas. Undang sa uyab-uyab. Unang ang bugas! Ay mahal kayo. Mura to ha. Bye!
Alam mo, sa umpisa lang ako iiyak pero ikaw, itataga ako sa bato na makakahanap ako ng bago pero pinakamasarap pa rin ako magluto. Dahil kahit kailan, hindi ka makukontento. Paulit-ulit kang magloloko at isang araw, babalikan mo ko at sasabihin mong kumusta ka na. Pero ang isasagot ko sa'yo, eto, masaya. Kasi hindi na ikaw ang kasama.